Good day mga ka-DIY. So ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tamang pag-aabang at ang tamang sukat ng shower mixer. Kasi dito sa pagkakabit at pag-aabang ng shower mixer, kailangan maitama mo na ito dahil may consequences ito kapag naikabit mo siya ng hindi pantay o wala sa tamang dimension. So makikita mo kasi ito kapag itong shower mixer na ito, makikita mo ito pag kinabit mo. Although maitama mo siya sa tamang dimension, kung di naman siya pantay, so wala siya sa level, so mako-compromise mo ang shower head niya, pati yung tube niya papuntang shower head. So makikita, kitang-kitang hindi pantay. So pag maselan ng may-ari, so hindi siya papayag na ganun. So ganito. So nakikita nyo, ayan, tamang ito yung abang ng shower mixer, no? So dapat itong abang niya na hot and cold, ang hot ay laging nasa kaliwa at ang cold ay nasa kanan kapag nakaharap ka. So una-una, ang distansya niya dapat 15 cm lang. Kasi yan ang sukat talaga ng shower mixer. So puro 15 cm. So kapag sumablay ka niyan kahit milimetro, medyo mahihirapan ka na. Lalo na kung ikabit mo siya ng hindi pantay. Tulad niya, halimbawa medyo mataas ng 5 cm itong cold at ang hot ay ganon, mas mababa. So although malalaro mo yung eccentric nipple niya, kasi may nilalagay pa siyang eccentric nipple dyan. Although malalaro mo siya, pero ang ending nun, mapapantay mo nga siya, hindi mo naman makukuha yung 15 cm na hinihingi para sa shower mixer. So ang ending, hindi mo siya maikakabit. Alam mo naman, kapag sa thread, mga threading type, sumablay ka lang ng 1 mm dyan, Lalo pag 2 millimeters, hindi mo na siya maipapasok. Tatabingi siya eh. So, dapat pa sa preparasyon pa lang ay maitama nyo na. Diyan pa lang sa pag-aabang nyo. So, katulad nito, ang taas niya dapat, yung sentro nung ano niya, nung elbow adapter niya sa hot and cold, dapat mula sa finished floor level ay 90 cm. Meron namang nagwa 1 meter, pero sa akin para hindi masyadong mataas yung shower valve niya, yung shower mixer, lalo't kung maliliit na tao yung gagamit, mas maganda yung 90 cm. So yung iba, ginagawang 70 cm yung shower valve, shower mixer, pero ang ending nun, yung rain shower mo eh medyo mababa na yung shower mo, lalo na kung mataas na tao ang gagamit, halos sasayad na sa ulo niya. So ideal talagang abang ay 90 cm. Tamang-tama siya para sa kanyang pagsak ng tubig sa galing sa rain shower. Ang telephone shower naman eh pwede mo naman siyang kuhanin, ibaba. So tandaan nyo mga ka-DIY, dahil ako marami-rami na ako nang ikabit na ganito na shower mixer. Ang siyempre may mga tao ka na pinabaliwala yung abang pa lang eh. Sasabihin nila, hindi, habulin na lang yan, mali yan. Kasi oras na may tiles na yan, mahirap nang habulin yan. Okay lang kung dun sa mga lavatory, yung abang na lavatory, hindi mo siya mapantay. Okay lang kasi mayroon siyang angle valve at flexible hose ang gamit sa kanya. So, walang kaso yun kahit hindi mo siya maipantay yung mga abang na lavatory. At ganun din sa mga abang ng heater kasi flexible type din naman sila. At may shower valve din. So, pero dito kayo mag-ingat sa shower, abang ng shower mixer. Kasi sa totoo lang, pag maselan ng may-ari, hindi hindi yan papayag na tabingi ang kanyang shower mixer. Kasi yun ang magiging resulta ng tabingi mong abang. Kasi sa abang mo susunod yung shower mixer. Okay? So tandaan nyo, ang distansya niya, mas maganda sana siya kung meron ka ng pitik o level doon, marking sa pagkakabitan mo ng shower mixer.
At least may papantay mo siya doon sa mismong bunganga ng elbow adapter para sa abang ng shower mixer. So tandaan, mula finished floor level, ang abang 90 cm. So ideal na yan. Tapos ang distansya niya ay 15 cm. Although pwede ka naman mag 14 cm, basta pantay lang yung abang mo ha. Kasi pwede mong ilaro yung eccentric nipple para maging 15 cm siya kung pantay ang abang mo. Pero kung hindi pantay ang abang mo at hindi pa wala ka pa sa tamang dimension, diyan ka magkakaproblema sa levelness at sa dimension. Mahihirapan ka talaga ipasok siya. So sa mga hindi pa nakakapagkabit ng shower mixer, sundan mo lang ang video ko, ang payo ko. Kahit hindi ka pa nakakapagkabit niyan, makakapagkabit ka. Madali lang siya. Basta yung bunganga ng elbow mo, yung bunganga ng elbow mo, ay halos pumantay na siya sa tiles. Huwag na huwag mo siyang ilulubog sa, huwag mo na huwag mo siya ilalubog sa palitada. Mas maganda kung medyo labas yung ulo ng elbow adapter mo. Although siyempre pag nagtiles yan, kahit lumubog lang yan ng 5 cm, walang problema. Ang shower mix, ang eccentric nipple, ang ano mo, ang elbow adapter, kasi pag kinabitan ng eccentric nipple yan, lalabas pa rin. Pero wag na wag masyadong lulubog ng mga 1 cm kasi medyo ano ka na, lulubog at lulubog ka na, baka yung escutcheon mo eh umano siya, yung mayupi dahil may persen mo. So ang ideal talaga, pag nagpreparasyon ka, dapat nakalabas sa hollow blocks ang pinakanguso ng elbow adapter. Tapos halos yung tubo mo ay pantay lang halos sa ano ng hollow blocks.
Yung pinakantubo mo, yung PPR mo, pantay lang sa face ng hollow blocks. Kasi pag pinalitadahan yan, plus may tiles pa, sigurado lulubog na yan. Pero ang mahalaga, labas ang nguso ng elbow adapter. So, dito sa mga abang ng water closet, although kahit lumubog siya, walang problema. Kaya pwede mo naman siyang, pwede ka naman mag-extend ng mga closed nipple na may coupling. Tapos, ganon din sa lavatory at sa heater, abang ng heater. Pero wag na wag dito sa abang ng shower mixer. So, sa mga susunod nating vlog mga ka-DIY, ituturo ko naman sa iyo kung paano mag-abang ng wall hung toilet, kung paano magpreparasyon. So, sa ngayon medyo mahaba-haba na ating video. So, puputulin ko muna rito. So, don't forget to subscribe, like, and share para sa vlog natin na to, para marami pa tayong maihatid na mga impormasyon kapaki-pakinabang, lalo na sa mga nagdi-DIY. So maraming maraming salamat mga ka-DIY. Sana patuloy niyo pong suportahan ang ating channel para naman po marami pa tayong matulungan. Thanks for watching.